Hello guys, ipapakita ko sa inyo yung in-order ko sa Temu guys. Nag-unboxing ako ngayon ng order ko galing sa Temu. Charan! Jacket guys. Mga pang winter yan guys. Oh. Jacket, mga jacket siya guys. Mura na kasi guys. Pinapayaman namin ang China. Ayan. Kopya yan guys, pang winter. And then, shoes. Matching with ano, matching with jacket. O, di ba? Maganda, maganda siya guys. Charan! Boring. Dami kong na-order sa ano guys. Sa Temu. Ayan. Comfy siya guys kasi malambot siya sa loob. Ayan. Thank you for watching. At saka pala guys, ito yung in-order ko kanina. Ay, in-unbox ko yung mic. Ito kasama siya guys. Thank you for watching. Bye!